Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Sa tanong na, paano magigising ang isang bayan? Isang bayan nakatali sa kamay ng mga dayuhan. Isang bayan na nagdurusa sa ilalim ng kasakiman. Sa Europa, habang malayo sa lupang sinilangan, isang Pilipino ang naglakas loob magsalita para sa mga naaapi. Ito ang kanyang kwento at ang kwento ng bawat Pilipino.
Ikinararangal kong ipakilala sa lahat si Don Crisostomo Ibarra.
Baka sa dami ng kadalagahan, ako'y malimot mo na.
Ikaw lamang ang aking iniibig, binibini.
Ikaw ay pinapatawan ko ng ekskomunikado.
Tiyak na matutuwa sina Basilio at Crispin sa niluto ko.
Anong niluluto mo riyan?
Ito'y para sa ating mga anak. Alam mong gutom na gutom sila pagkagaling sa simbahan.
Lumayo kayo kung hindi nyo ibig mamatay!
Mga anak ko!
Ikaw pa ang pumatay sa aking ama!
Basilio! Crispin!
May pag-asa pa ba ang bayang ito? O mananatili tayong alipin ng takot at pang-aapi?
Hindi ako si Ibarra. Tawagin mo akong Simon.
Action. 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 Hindi, three, two, one, go! Action.
Ito'y para sa ating mga anak.
Ano ba? Action. Ano, okay ba? Hindi.
Lumayo kayo kung hindi nyo ibig mamatay!